Nagsisimula ang kwento kay Tartarus, ang Panginoon ng mga demonyo, na sumisira sa lahat at isang malaking liwanag na sumambulat mula sa isang bundok na nakasabit dito. Ang kanyang espada ay natatakpan ng dugo habang sinabi niya kay Zephyr na hawakan ang huling tao, ipahayag ang tagumpay bilang kanya, at gumawa ng isang mahiwagang spell patungo sa kanya. Ang dugo ni Zephyr Vaminos ay umaagos sa pag-iisip na ang mundo ay natapos na. Isang taon na ang nakalipas mula nang matalo sila sa digmaan sa mga demonyo. Karamihan sa sangkatauhan ay pinatay, at ang mga nakaligtas ay nawala ng pag-iisip, ginamit lamang upang magsilang ng halimaw. Bilang huling nakaligtas sa hukbo ng paglaban, naramdaman niyang nag-iisa siya hanggang sa sandaling ito. Kinuha niya si Tartarus, ang Diyos ng pagkawasak at ang Panginoon ng mga demonyo at mga bagay sa pag-iisip niya. Nagmarka kay Tartarus na si Zephyr ay lumilitaw upang magpahirap at nag-aalok ng tulong sa pamamagitan ng paghahagis ng mahika upang sakupin siya. Sinabi niya na binigyan niya si Zephyr ng kaunting oras upang mabuhay upang magkaroon sila ng pag-uusap at tinanong kung siya talaga si Zephyr. Nagsimula siyang lumipat patungo sa kanya. Tinandaan na siya ang unang tao na nasamalbaha sa kanya. Ang kanyang pagpuporsige ay hindi pangkaraniwan at ibibigay niya ito sa kanya. Sinasabi nila na ang isang tanga lamang ang magpapatuloy sa pakikipaglaban sa natalong labanan, ngunit ang mga sumusuko sa agarang alternatibong takot sa kanilang kaaway ay hindi matalino. Kung hindi sila ay naituturing na mahina. Sinabi niya na hindi niya hahayaang maging mahina. At sigurado siya sa iba pang pag-unawa na sumulat sa tuktok ng kanyang uri, nag-aalok siya sa kanya, anyayahan siyang pagsilbihan siya, na nangangako na magkasama silang lalampas sa maliit na mundong ito at pagkakasundo, upang sakupin lahat kahit na ang tahanan ng Diyos. Iniabot niya ang kanyang kamay pasulong. Tinanong ni Zephyr kung ang ibig niyang sabihin kung papayag ba talaga siyang sumali. Kinumpirma ni Tartarus, tumugon ng siyempre. Sinabi niya na hindi na masama ang kanyang inaalok. Ngunit nagagambala ng kanyang kasalukuyang kalagayan na natamong injury sa katatapos lang na digmaan. At hindi niya alam kung siya ay gagaling pa, pero gusto niyang sumama sa kanya, nag-aalok sa kanya ng pangalawang pagkakataon. Ipinagpapalagay niya na hindi ito dahil sa kanyang mga alok. Ngunit parang gusto lang niya makita siya na nagmamakaawa para sa kanyang buhay. Gusto niyang makita siyang nagmamakaawa sa isang kaaway na inalis ang kanyang mga kaibigan at lahat ng minahal niya. Iginalaw niya ang kanyang kamay para hawakan ang kanyang kamay at sinabi niyang masyado siyang aggressive. Sinabi niya sa kanya na huwag masyadong mangako ng sobra, ngunit hindi siya nakinig. Kaya't binato niya ang kalokohang spell sa kanya. Hinawakan niya ang kanyang kamay at sinabi, kung gumawa siya ng isang bagay gamit ang kanyang kamay, isang massive mass ng kapangyarihan mula sa ibang dimensyon ang sasabog sa kanya. At ito ang sagot niya sa alok niya. Ipinakita niya sa kanya ang gitnang daliri at sinabihan siyang lokohin niya ang kanyang sarili.
Isang malaking daloy ng madyak bumulusok at isang pagsabog ang nangyari na naging sanhi ng pagkaputol ng kamay ni Tartars. Laking gulat niya nang makita ang kamay nito at tinanong kung ano ang nangyari dito. Nagsisigaw siya sa sakit, sinusumpa si Zephyr at tinanong kung paano siya naglakas loob na insultihin siya ng ganito, na tinatawag siyang isang petikong mababang uri ng tao. Sinuntok niya ang kanyang nasusunog na katawan na nanginginig, sinabi sa kanya ni Zephyr na ang ilang mga bagay na kasama nito, ang kanyang mahabang laban ay natapos na. At nabigo siyang ipaghiganti ang kanyang mga mahal sa buhay o iligtas ang sangkatauhan gaya ng inaasahan nilang gagawin niya. Ang buong bagay ay natapos sa mapait na pagkatalo. Biglaang, siya ay inilipat sa isang kakaibang lugar at nagtataka kung ano ang nangyayari. Kamamatay lang niya. Bumangon siya, hinawakan ang kanyang katawan at iniisip na ang kanyang mga sugat ay gumaling at ang kanyang baluti ay bago. Tumingin siya sa paligid. Inisip niya kung nasaan siya. Nakita niya ang isang malaking statue sa harap niya at nagtataka kung ito ay isang templo na inaalay sa Diyos. Iniisip niya, hindi pa siya nakakita ng isang templo na tulad nito dati pa man at ang mga konklusyon na ito ay panibagong buhay pagkatapos ng kanyang kamatayan, ito kaya ang underworld. Pinutol ng boses ni Mercedes ang kanyang mga iniisip sa pagsasabing hindi ito ang underworld, ngunit ito ang mas mababang antas ng Panther at kung saan naninirahan ang mga Diyos. Lumingon siya sa tinig at nakita niya ang isang pastol na lumabas mula sa isang pinto. Lumapit siya habang naka-freeze si Zephyr nang mapagtanto niya na ang kanyang espada ay hindi niya maigalaw at sinabi niya sa kanya na huwag maalarma. Siya ay isang mensahero ng mga Diyos na pinangalan ng Mercedes at siya ay nasa isang nangungunang anghel. Ipinaliwanag niya na siya ay patay na. Normal na ipapadala siya kaagad sa underworld, ngunit sa pagpupumilit ng ilang mga Diyos, ang tatlong pinakamataas na Diyos ay nagpasya na ibalik siya sa nakaraan. Tinanong niya kung ano ang ibig niyang sabihin. Ipinaliwanag niya na ipapadala siya sa nakaraan kasama ang lahat ng kanyang alaala bilang isang pagkakataon para sa kanya na baguhin kung paano natapos ang mga bagay. Idinagdag niya na, syempre, ibabalik lamang niya ang kanyang alaala. Ang kanyang pisikal na pagsasanay, mona at iba pang kinakailangang mga kasanayan ay hindi manunumbalik. Gayunpaman, dahil siya ang pinakamakapangyarihang tao sa mundo, nakatitiyak siya na mababawi niya ang mga ito ng mabilis. Siya ay nagtataka kung siya ay nangangarap. Iniisip niya na ito ay parte ng pagsubok ni Tartars na maaaring magbuod ng gayong mga pangitain o kung siya ay nasa isang ilusyon dahil sa kanyang hindi mapapatawad na pagkamatay. Tinanong niya kung bakit binibigyan siya ng pangalawang pagkakataon. Na hindi niya ito pinansin ay mahirap paniwalaan at nag-aalok na magbigay ng ilang patunay. Tumanggi siyang paniwalaan siya, at tinanong ng agaran kung ano ang inaasahan niyang gawin niya. Itinuturo niya na wala sa mundo ang libre at ang kasiguruhan na binibigyan niya siya ng pangalawang pagkakataon dahil may gusto siyang kapalit.
Kung tama ang hinala niya, sinasalamin niya ang panahon kung kailan ang Diyos ng pagkawasak ay sumalakay at nagsimula nagpagpatay. Ang mga tao ay nananalangin, desperado para sa tulong, ngunit ang mga Diyos ay ganap na tumalikod sa kanila. Binalewala nila ang mga dasal at hindi na siya tinanggap ang anumang handog. Binanggit niya kung paano nila inalis ang kapangyarihan mula sa pari na umaasa sa banal na kapangyarihan upang lumaban ang walang kakayahang pagalingin o depensahan ng kani-kanilang sarili. Ang hukbo ng tao ay bumagsak halos kaagad. Ang mga Diyos ay nagpasya na wala na silang mapapala sa kanilang mundo. Kaya sila pinabayaan. Sinabi niya na ang mga calculation idiot ay hindi magbibigay ng kahit ano ng libre. Siya ay tumugon, sumang-ayon na sagutin ang kanyang tanong sa pamamagitan ng pangunguna sa mga Diyos na magsalita para sa kanilang mga sarili. Idinagdag niya na gusto nilang makakita ng kaunti pang entertainment. Tinanong niya kung ano ang kanyang paliwanag na ang mga Diyos na nagmamasid sa kanya ay nawawala upang saksihan ang kanyang kamatayan. Ito ay napakabihirang para sa isang taong mukha na may tiyak na kamatayan na magpakita ng gayong malakas na kalooban at pagtutol hanggang sa pinakadulo ng panahon. Ang mga Diyos ay higit na hindi mahahalata sa pamamagitan ng kanyang kakayahang lumaban laban sa malawak na hukbo ng mga demonyo sa loob ng limang mahabang taon. Ang kanyang pakikibaka ay sumasaklaw upang panoorin ng Diyos. Sinabi niya na maraming mga Diyos ang nalungkot nang makita siyang umalis sa mundo. Kaya malapit na. Hiniling niya sa kanya na alalahanin kung paano siya naging maswerte, o habang papalapit ang wakas, ipinaliwanag niya na ito ay dahil ang mga Diyos ay nag-aalok sa kanya ng kanilang suporta sa kabila ng karma na kailangan nilang bayaran. Sa galit, nagbigay siya ng magic spell sa kanya at hiniling na malaman kung iyon lang ang mahalaga sa kanila. Sinabi niya, hakbang ang spell tumutumpak, ang mga Diyos ay nakikita ang kanyang desperadong pakikibaka para sa kaligtasan ng buhay na masaya bilang mahalagang entertainment para sa kanya. Nagtatanong siya kung naniniwala sila na iyon ang dahilan kung bakit naisip nilang lumaban na pasukin siya, na para aliwin siya. Iyon lang ba ang pinaniniwalaan nilang layunin na pinaglilingkuran nila? Pinakawalan niya ang kanyang magic para atakihin siya, upang pilitin siyang lumuhad at magpakita ng paggalang. Habang ang Diyos ay nagmamatyag sa malapit, iginiit niya na nakita niyang hindi siya makaintindi at masidhi niyang itama siya. Siya ang kaluluwang individual kung saan ang mga Diyos ay nakakahanap ng libangan. Hindi sila kailanman naging interes sa kawalan o ordinaryong species tulad ng tao. Hinawakan niya ang kanyang mukha at bigyang diin upang patunayan sa kanya na nagkakahalaga ng kanilang oras. Kung siya ay nagnanais ng anumang bagay mula sa kanila, kahit man sa kanyang sarili o para sa buong species, dahil wala sa mundo ay libre.
Idinagdag niya na may isa pang pinakamalakas na nagtataguyod nito para sa kanyang muling pagkabuhay sa ibang dahilan. Samantala, si Tartarus, habang inaatake ang mga anghel at iginigiit na siya ay pagod na sa paghihintay, hinihiling niya makita ang manager ng agaran. Bilang tugon ng anghel na hindi niya ito magagawa dahil ang kanyang kahilingan ay kasalukuyang pinoproseso. Humadlang si Tartarus at inutusan siyang manahimik sa pag-claim na masakop niya ang sampung mundo. Imposibleng para sa isang tao lang ang nakarinig sa kanya. Hinihiling niya na ang record ay nabura at agad itong mawala. At ipinahayag niyang wala siyang pakialam sa karma na dapat niyang bayaran. Samantala, ipinakita sa kanya ni Mercedes ang lahat sa pamamagitan ng isang mabilisang hiwaga. Habang iniisip niya kung ano ang eksaktong ginagawa ni Tartarus. Ipinaliwanag niya na si Tartarus ay ang Diyos ng pagkawasak na nagpahayag sa sampung mundo, kabilang ang kanyang sarili, ang kanyang layunin ay wasakin ang maraming mundo hanggat maaari. Siya ay hindi kailanman natalo sa isang laban at hindi kailanman napinsala ng sinuman, magpasa hanggang ngayon, mayroon siyang perfect track record niya hanggang sa masira ito. Tinanong niya siya kung mayroon siyang ideya kung ano ang isang napakalaking massive blow sa kanyang presyo. Siya nagmumuni-muni at nagtataka kung iyon ang dahilan kung bakit gusto niya itong ibalik. Kinumpirma niya na gusto niyang labanan siya muli upang maibalik ang kanyang perpektong marka. At tinanong niya kung ano ang iniisip niya tungkol dito. Siya ay tumugon sa pamamagitan ng tinanong siya kung siya ay nagbibiro, kung si Tartarus ay nagnanais mamatay, kung ganon masigasig niya itong papatayin siya. Ipinaalam niya sa kanya na sisimulan niya ang proseso ng pagbabalik sa kanya. Ipapadala siya sa isang random na sandali sa nakaraan, ngunit kakailanganin niyang makuha ang lahat ng lakas na kailangan niya. Dagdag pa niya, ang mga Diyos na sumusuporta sa kanya ay bibigyan siya ng ilang perks bilang regalo na maaari niyang ma-unlock sa sandaling bumalik siya. Iniisip niya sa kanyang sarili na hindi niya gusto na ang regalo ay mula sa walang pakundangang Diyos, ngunit ang isang pagkakataon ay isang pagkakataon. Ito na ang kanyang pagkakataon para makaganti, hindi lamang laban kay Tartarus, kundi laban sa lahat ng mga Diyos na pinakitunguhan ang mga tao na mas mababa ang halaga sa paningin nila. Sinabi niya na ang coordinator ay naitakda na, at siya ay naghihintay ng huling pag-aproba mula sa mga Diyos upang mag-interfere ng oras sa mundo. Ginawaran niya ng good luck at umaasang magpapakabait sa kanila. At pagkatapos ay naramdaman niyang bumalik siya. Maya-maya, iminulat ni Zephyr ang kanyang mga mata at sinalubong ang mga tao sa paligid niya. Ang isang tao ay nagsabi na siya ay hindi humihinga habang ang isa pang kargamento na sila ngayon ay nasa malaking problema. May nag-udyok sa kanya na tumahimik at tumawag kay Zephyr para magising. Sila ay nagbuhos ng tubig sa kanyang ulo at Zephyr ay nagbukas ng kanyang mga mata.
Ang isa pang tao ay nagpapatunay na siya ay nagmulat ng kanyang mga mata at dahilan sa iba na sinabi niya sa kanila na siya ay hindi patay. Nagtataka si Zephyr kung sino ang mga taong ito. Parang pamilyar sila. Napansin niya ang kanyang tato at biglaang may naalala siya. Nauwi sa kanyang pagtawa na pagtanto ni Zephyr, pinabalik nila siya sampung taon noong siya ay dalawampu, noong siya ay alipin sa isang templo, isang balbas-saradong lalaki, sa pamamagitan ng pagtatanong kung ano ang nangyayari doon, isang lalaking may dilaw na buhok ay nagsabi na ito ay wala. Ang balbas-sarado na lalaki ay ipinahayag sa mga tao na tapos na ang oras ng pahinga. At inutusan ng bawat isa na bumalik sa trabaho. Binalaan niya si Zephyr na kung muli siyang gumawa ng ganoon siya ay mamamatay. Siya ay tumugon ng pabalyula ng anuman. Tinanong ng lalaking dilaw ang buhok kung ano ang sinabi niya. Ang brown hair man ay humarang at nagmumungkahi, gumagalaw sila sa ilang bagay. Wala siyang oras si Zephyr sa mga lalaking iyon. Isang batang lalaki ang nagpahayag ng kanyang pasasalamat kay Zephyr para sa proteksyon sa kanya. Nagtataka si Zephyr kung sino ang batang ito. Sampung taon na ang nakalipas kaya nakalimutan na niya ang ilang detalye. Napagtanto niya na ito ay magiging isang yugto upang masanay na ito at sumulong upang umalis siya. Huminto siya pansamantala at isaalang-alang ang kanyang mga pagpipilian. Alalahanin na kailangan niyang gamitin ang mga ito kung kailan niya gusto. Iniisip niya, iyon ang sinabi nito, at lumingon siya upang makita ang batang lalaki na patungo sa direksyon ng oposisyon. Tinuturuan niya ang kanyang sarili na mag-unlock ng mga perks, isang mahiwagang kapangyarihan ang pumalibot sa kanya habang iniisip niya kung ano ang mayroon sila rito. Nagulat siya nang makita ang kanyang mga perk at iniisip na hindi siya makapaniwala na ibinigay nila ito sa kanya. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi ng isang lalaking dilaw ang buhok na talagang may kakaiba sa bagong lalaki. Ang lalaki ay masayang binati siya at napapansin na siya ay isang mabuting manggagawa at nagtataka kung mayroon na siyang karanasan bilang isang menor de edad. Sila ay nabigla nang makita si Zephyr na nag-aasarol ng napakabilis, ang isa pang tao ay nagkomento sa kung gaano kabilis. Ang dilaw na buhok na lalaki ay nagpahayag bilang isang pagnanais na mapabilang siya sa kanilang koponan sa pagpapalagay na dahil sa kanya, maaari nilang ipagpaliban ang mga bagay. Iniisip ni Zephyr sa kanyang sarili kung ito ay talagang nangyayari, dahil hindi pa rin siya makapaniwala, ang eksena ay lumipat sa isang sandali kanina. Kung saan naalala ni Zephyr ang mga bagay tungkol sa hindi kilala habang nag-a-unlock siya ng perks, kung ang mga bagay ay magiging ayos lang sa pangkalahatan, na may napakaraming impormasyon ng sabay-sabay, tanong niya, payagan kaya kung ano ang lahat ng ito ay naobserbahang super mataas na antas ng mga kasanayan at mga item na ipinapakita sa maraming status window sa harap niya. Napagtanto niya, hindi pa siya nagkaroon ng ilan sa mga kasanayang ito bago pa man at hindi makapaniwala na ibinigay nila sa kanya ang lahat ng ito. Dumating ang pinuno ng mining team, tinawag si Zephyr at pinaalalahanan siyang bumalik sa kanyang pwesto. Tinanong niya kung si Zephyr sa pag-aakalang magiging madali siya sa kanya dahil lang sa unang araw niya.
Kinuha siya ni Zephyr at kinilala siya bilang pinuno ng pangkat ng pagmimina. Pinatay niya na siya ay isang tamad na tulala na inosente kahit tinanong ng maayos at ginagalaw ang latigo upang tamaan siya. Nagulat si Zephyr sa latigo. Nagtataka siya kung paano niya nahawakan ang latigo gamit ang kanyang mga kamay. Yumuko si Zephyr at nag-apologist, sinabing siya ay babalik sa kanyang trabaho. Natigilan siya habang pinagmamasdan ang pag-alis ng pinuno ng mining team. Sinusuri ang kanyang kamay ay mga bagay na mayroon siyang sapat na karanasan sa pakikipaglaban upang madaling makuha ang latigo ng ganon kadali. Hindi rin siya makapaniwala na hindi man lang ito nag-iwan ng gasgas sa kanya. Ang window ng system ay nagpapakita ng Perk one, Scale Wall of Iron, na makabuluhang nagpapataas ng kanilang kakayahan na maaaring kumpletuhin ng user, kanselahin ang anumang pinsalang mas mababa kaysa sa kanilang tagal na kakayahan at hindi nakakakuha ng madaling kapguran. Nagpagtanto ni Zephyr na hindi nga siya napapagod kaya maaari niyang ipagpatuloy ang trabaho buong araw. Ipinagpatuloy niya ang paghuhukay gamit ang tricks. Habang medyo nakakalito ang pag-activate, kung gagamitin niya ito ng maayos, ang mga kasanayang ito ay maaaring talagang madaling gamitin. Pinagpapalagay niya na ito ay hindi masama para sa kanyang unang perks. Ang eksena ay lumipat hanggang sa kasalukuyan, isinasaalang-alang niya na siya ay nakatanggap ng kabuoang siyam na perks. Kung pagsasamahin niya ang mga ito sa kung ano ang alam niya tungkol sa hinaharap, babalik siya sa dati niyang pagkatao sa lalong madaling panahon. Ang isang tao nag-calculate sa kanyang mining hall at ang kanyang pagkabigla sa mga resulta sa pagsasabing maganda ang trabaho. Pagkaraan ng ilang sandali, ang lahat ng alipin ay pumila. Ang isang tao ay nag-anunsyo na sila ay tapos na sa pagbibilang sa mga araw hall at sinusuri ang mga ranggo. Nasa unang pwesto ang Team F, ang batang lalaki napasabi ng sweet. Nabigla si Zephyr, hindi niya alam na kasama sa team ang bata. Pinagpatuloy ng announcer ang pangalawa at inihayag ang Team B, nagtatakang tanong ng isang batang lalaki na dilaw ang buhok kung paano na unang pumasok ang mga lalaking iyon. Ang sunod na inanunsyo ay binanggit na ang koponan ng H ay nasa pangatlo, lumaktaw sa iba. At nasa huling pwesto ang Team E. Idineklara ng pinuno ng mining team na aayon sa patakaran ng mga koponan. Ang mga koponan sa huling lugar, pagkain at supply ay ipapamahagi sa nangungunang tatlong koponan. Siya ay nagtuturo sa bawat isa na magsimulang manalangin sa dakilang Diyos ng liwanag na lugar. Ang mga alipin simulan magsigawan sa banal na lugar, hinihiling ang kanilang mahabang buhay. Ang pag-iisip ni Zephyr ay sumasalamin sa kanila sa templo sa lugar na ang Diyos ay ng liwanag at isa sa tatlong pinakamataas na Diyos. Ito ay parehong pinakamalaking relihiyon sa lupain at ang pinakamalaking taga-subaybay. Ang mga alipin ay mga pagod na at gusto lang matulog ay nandyan.
Iniisip ni Zephyr na karamihan sa mga tao dito na nawala ng tahanan sa mga halimaw o dating nakikipagsapalaran tulad niya. Matapos silang dalhin sa templo, sila ay naging alipin dahil hindi nila mabayaran ang napakalaking bayarin sa medisina. At ang mga komento, patuloy niyang iniisip na hanggat nasa kanya ang marka ng pagkaalipin, mananatili siya rito. Kung susubukan niyang umalis ng hindi pinahihintulutan, ang kanyang puso ay titigil at siya ay mamamatay instantly. Si Zephyr ay nagpasya na ayusin ang kanyang kamatayan at bilhin ang kanyang kalayaan sa lalong madaling panahon. Sa ganoong paraan maaari siyang magpatuloy sa susunod na bahagi ng kanyang plano. Tinutukoy niya ay harapin si Tartars, sinisiguro niya na hindi na ganon kadali na matatalo siya ni Tartar ngayon. Ito, at babalikan siya nito sa lahat ng ginawa niya, naalala niya ang mga alaala ng kanyang nakaraang buhay at mga bagay tungkol sa altar, yumuyuko siya para protektahan siya sa pagkakataong ito. Pagkatapos ng ilang sandali, si Princess Anna ay nag-aanunsyo sa sino mang nangangailangan ng isang bagay mula sa tindahan o nais ng consultation, mangyaring pumunta dito. Isang tao ang humihiling ng beer, habang ang isa naman ay nag-order ng dalawang lutong patatas. Ang mga tagabantay ng tindahan ay nagsasaad na ang isang baso ng serbesa ay nagkakahalaga ng walumpung pilak. Iniisip ni Zephyr na ang mga bagay para sa kanyang sarili na kahit na matapos ang lahat ng mga taon na ito, hindi pa rin niya mawari kung gaano kamahal ang gastos ng lahat. Narito rin ang maliit na batang lalaki na lumapit at nagtanong kung maaari bang bumili siya ng isang maiinom. Nag-inquire si Zephyr kung siya ay may pera, ang batang lalaki ay tumugon na siya na konti lang at hindi siya makakabili ng mamahalin. Ngunit siya ay nagpasalamat kay Zephyr sa pagtatanggol sa kanya mula sa mga kalalakihan kanina, idinagdag niya na salamat kay Zephyr na unang pumasok ang kanilang koponan. Pinaliwanag niya na ang bawat isa sa kanilang koponan ay mahina, kaya sila ay karaniwang pumapasok sa huling ranggo. Ito ay halos ang unang pagkakataon na sila ay kumita ng pera, na dyan ay naiintindihan na ni Zephyr kung bakit sila ay pinili sa batang lalaki. Kung kahit isang tao sa isang team ang may sakit at hindi makapagtrabaho, makakaapekto ito sa pagpapalakas ng output sa ibang mga team sa automatikong ranggo. Tinanong niya kung nagbibiro ang bata at hindi nababayaran ang bata. Humihingi ng tawad ang batang lalaki dahil hindi niya sinasadya na ma-offend si Zephyr sa kanyang sarili. Ang mga bagay na dapat ay makihalubilo ang bata kanina dahil ang mga lalaking iyon ay lagi siyang ginagambala. Sinabihan niya ang bata na huwag lumapit sa kanya dahil pipigilan lang niya ito at umuusad. Malugod na tinanong ng mga tagabantay si Zephyr kung ano ang order niya para sa kanya. Tinanong ni Zephyr kung mayroon siyang pampagaling na tubig. Ang tagabantay ng tindahan ay nagkomento kay Zephyr na hindi pa niya siya nakita sa paligid.
At nagtanong kung siya ay bago. At kung siya ay may pera. Dahil ang tubig ay nagkakahalaga ng isang ginto bawat baso at apat na ginto para sa isang bote. Humingi ng paumanhin kay Zephyr, nagbilang si Zephyr para sa natitirang mga barya, at siya ay may isang limang ginto at uutangin na lang ang natitira. Hiningi niya ang papel na tala sa trabaho sa mga nag-aalok ng mga pautang doon, ang mga tagabantay ng tindahan ay nagtatak sa mga papel. Tinanong ng maliit na bata kung wala na ba sa isip si Zephyr at kung napagtanto niya kung gaano katakat ang kumuha ng mas maraming utang, ipinaliwanag niya na wala na sila ng isang ginto mula sa kanilang pang-araw-araw na kita at may matitira pang utang para bayaran. Kaya kung wala silang kita, mauuwi sa pagkasawi. Hiniling ni Zephyr na pwede bang tumahimik na lang at uminom ng recovery water. Ipinaliwanag niya na ang interes sa mga karagdagang pautang ay napakataas. Sagot ni Zephyr na ano paman ay hayaan na lang. Sa pagsasabing babayaran na lang niya. Tanong ng bata kung ano ang ibig niyang sabihin. Si Zephyr, na iniisip ang tungkol sa recovery water, isang sikat na bagay sa templo dahil ito ay nagre-regenerate na mapabagal ang pagtitiis. Ang hindi alam ng karamihan na ito ay makabuluhang pang-boost ng mana kung magkonsumo sa malaking kalidad, isinasaalang-alang niya ay kailangan niyang uminom ng higit sa sampung bote ng sabay-sabay upang makakuha ng kaunting tulong. Kaya hindi ito sobrang epektibo. Gayunpaman, sa perks na ito, ito ay mas maganda kesa sa anumang potion. Ang Windows system ay nag-abiso sa kanya na ang Perks two ay may Hermes Secret Skills. Isang lihim na kasanayan na pinapalakas ang epekto nito sa lahat ng potion na may pagtaas ng limang daang porsyento. Sinasalamin niya na hindi sila maaari kumita ng maraming pera sa minahan dahil hindi siya binabayaran ng mga ito ng bonus para sa paggawa ng labis.